Hi guys! So for today, I am going to try to put the um, eyelashes extension I purchased. So this is out of curiosity kay hindi man ko kabalo magbutang sang false eyelashes. Ina blang single, hindi cluster cluster. Kinanglan ko pa na tun-an. So damo ko ni nakita sa TikTok, may mga Emlen and this one is from Eliza. Ang packaging, may ara siya nga free nga tweezer. There's one bottle nga glue and an extra glue pagid, uh, one point eight milliliters. So ginamat-amatan ko na butang, no.
Do with
Kakadlaw lang kami ni Audrey, kay hambal niya kuno laba-laba kon tulukon mo siya sa side view.
uh, with
Ang mga lashes may label siya kung diin siya like outer, middle, kag ang inner part.
so kag ang I'm gonna go with
So first time ko ni and I did not know nga ang ten millimeter to sixteen is laba na siya gali.
you add some
Or nasawaahan lang gid ko, it's because nga ang lashes ko medyo lipot.
medyo dry.
Amo na nagaling yang tsura ko pag matapos mo na pangbutang. Medyo kasawas ang feeling kay daw <laughs> may feather ka sa mata. Pero mas hapos ni siya ibutang kay compared sa nabakal ni Ken sa akon dito sa Unitop. Kay ang glue sa to malana. So flexing you guys how I did my lash extension and also my haircut when I did that sa Hinigaran. I-wear test ko ni ang lash extension kung ano ni siya kalawig nga magtener.